Ayan, kami po ay pupunta sa dati naming bahay. Ay, hindi pala dating bahay. Dating tinitirikan ng bahay namin. Pero wala na doon. Totally wala na yung bahay. So, ito yung daan. Uy, may ganito. Alam nyo ba to? Yun, nakita ko sa vlog, kinakain to. Pero syempre, di ko itatry. Mamaya, poisonous pala yun. Diba? So, ito po. Ito yung nilalakad ko everyday. Noong bata pa ako. Sobrang mainit pa yung araw. Ayan o. Feeling ko malapit na siya. Dati, nung bata pa ako, siguro dahil yung hakbang ko mas maliliit. So may mga aso, my God. Huwag naman sana akong habulin. Kami po ay kukuha ng star apple or kaimito. Kung tawagin dito sa amin, kaimito. Maraming aso. Di kaya ako anuhin nitong mga aso na to. Ayan yung asawa ko. Mainit pa po pero four P M na dito sa amin. Sama ko yung anak ko, oh. Saka yung pamangkin ko. Kikita nyo ba? Parang malabo. Ayan oh. <laughs> My childhood memories. Yung nangunguha ng mangga, nangunguha ng panggatong. Ayun, naliligo sa sapa. Aw. Ayan, dito. Tapos, yung puso namin dito pa din. Andiyan pa rin yung puso namin. Oo. Yung puso namin, nandiyan pa rin. Tapos dito yung bahay namin nakalagay. Pero totally wala na siya ngayon, pero dyan yun. Dati yung bahay namin. So, mangunguha kami ng star apple. So, nung bata pa po ako, palagi ako nandyan sa taas niyan ng star apple. So, may bunga siya pero hindi na marami yung bunga. Ayan. Mangunguha kami.
So, mamaya na ulit. Kasi mangunguha muna kami. Ayan, no, alam mo yan, dito yung bahay namin sa may nuno sa punso na yan, oh. Diyan na dyan yung bahay namin. Diba? So,